Sir Ray, maganda umaga po.
Magandang umaga, Manong Ted at uh, Ma'am D J at sa mga taga-subaybay po ninyo. Good morning po. Good morning.
Good morning.
Good morning po, Sir Ray. Una natin pag-usapan, Sir Ray, ano, yung tungkol po dito sa mas pinagandang serbisyo ng PhilHealth at uh, tuloy na tuloy na po ba ito pong hike na sinasabi sa premium?
Yes, ma'am. Opo, Ma'am D J, no, uh, as we speak now ay uh, uh, as we speak ay uh, atin pong ini-implement yan sapagkat uh, yan naman po yung nakasaad po sa batas at uh, yung pong uh, pagbuti, paglawak ng ating mga benefits, eh tuloy-tuloy po yan, Ma'am D J. Nasimulan po natin yan last year pa, magtutuloy-tuloy ngayong taon, and in the next two years po, meron na tayong uh, nakalatag na mga plano pa para po sa mga benefits natin.
Sa
I- I-separate natin na uh, baby girl ha, Separate yung issue. Sige, so unahin na muna natin. So ito pong uh, contribution increase as in magmula po nung Enero hanggang ngayon, tuloy-tuloy po ito. Kahit na po may mga panawagan, maging Secretary Herbosa na wag i-implement, nagtuloy-tuloy na po ito.
Mm-hmm. O, tama po, Manong Ted, no? Itinuloy po natin yan sapagkat uh, tayo po ay nananagot sa batas na i-implement po natin yan.
Okay, so klaro yon. Sige.
Oh. Pero ang sinasabi po ng Pangulo, no, sa kanyang huling pahayag na kung para naman daw ito sa mas pinagandang serbisyo para sa mga Pilipino, hindi niya ito tatanggihan.
Mm.
Pero is, is there a way pa po ba para maiusog ito o kinakailangan na ng intervention ng Kamara kung sakasakali?
Well, may mga panukala po sa Kamara, no, para amyendahan po yung batas kasi uh, isang uh, batas lamang po ang tanging makakapag-supersede din, no, sa isang batas. So in this case, yung uh, Universal Healthcare Law, kung uh, may pag-amyenda na makita yung Kongreso, yan po yung isa, no, sa mga talagang pangunahing paraan para po uh, maamyendahan, no, at uh, mabago po yung mga ganitong provision. So, uh, uh, yan po ang uh, mga possibility po dyan. Uh, at syempre, kahit kami po, uh, Ma'am D J, hinihintay din namin, no, yung direktiba ng Pangulo uh, tungkol po sa issue na ito.
Pag nag-aabang lang din kayo ng final say ng ating Pangulo, para lang mas klaro po sa mga PhilHealth members, magkano po ulit ang madadagdag na premium po para sa mga maghuhulog?
Uh, for this year, Ma'am D J, ang nakaschedule po sa Universal Healthcare Law ay five percent ng ating pong buwanang kinikita ang ating contribution rate po. So, nanggaling po tayo sa four percent at yan ay rate ng twenty twenty-two.
Mm.
Dapat yan kasi ay naging four point five percent ng twenty twenty-three.
Mm.
Pero dahil nasuspindi po yun, so uh, four percent to five percent ay uh, bale lalabas may one percent na adjustment.
Okay.
Lalabas, Ma'am D J, ang pinakamababa pong contribution po natin kada buwan, five hundred pesos. At kung yung kababayan natin ay uh, may employer, empleyado po sila, eh, hatiin pa ho yan sa kalahati, so two hundred fifty na lang yung aawasin sa kanila pong sweldo.
Mm. Mm. Oh, under the law, kailan, kailan po ulit ito mag-uumento?
Ah, sorry, Manong Ted.
Apo. Oh, under the law, kailan po ang next increase nito?
Ito na po ang huli, Manong Ted, ah, ah, for twenty twenty-four, sapagkat yung same rate na ito ay hanggang twenty twenty-five at uh, lalabas, ito na po ang huli, Manong Ted.
Okay. Mm-hmm. Mm. Opo, ay salamat naman. Sige po, uh, Sir Ray, uh, ito hong mga benepisyo para po sa mga cancer patients lang.
Opo.
Uh, kasi may, ka, ka, noong isang araw po, meron kaming kaugnayan din, ano, may, may, may breast cancer. Can you just clarify po, uh, itinaas na daw po ito hanggang sa magkano at paano pong paraan to avail?
Mm-hmm. Well, unahin po natin yung mga packages natin for uh, cancer, ano po, Manong Ted. Kamakailan, in-approve ng ating PhilHealth Board yun pong ating Z Benefit Package for breast cancer na sa kasalukuyan, one hundred thousand pesos po yan. Pero in-approve po nila na maging one point four million pesos. Yan ay one thousand three hundred percent na increase, Manong Ted. At ang kagandahan pa niyan ay uh, hindi lamang yung mga early stages, no, ng uh, breast cancer ang makukover. Nilawakan po yan ng uh, PhilHealth para pati yung mga pasyente na late, late na, no, na na-discover na sila ay may breast cancer ay kasama pong makikinabang dyan. So napakalaking aumento niyan, Manong Ted. At uh, ito nga ang pinakasariwa at pinakabago, yung inclusion po natin ng mammography at ng ultrasound, no, sa atin pong konsulta benefit package.
Mm. Mm-mm.
So ka-approve lang din ng PhilHealth Board dyan at uh, siguro ang ating target po dyan, Manong Ted, ay June of this year ay uh, maaari nang ma-avail yan ng mga kababayan natin o earlier, no? Depende yan sa pagsasaayos natin ng kinakailangang sistema at guidelines.
Mm-mm. Opo. Ah, hindi pa ito simula ngayon kaagad. Uh, by June pa ito.
Opo, uh, pero siyempre ay uh, nilalayo namin earlier than June.
Okay. Mm-hmm. Mm.
Kasi siyempre, Manong Ted, may mga, uh, mga, mga kaakibat siya ng mga system sa uh, ano, di ba, adjustments.
Mm-hmm, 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 mm-hmm. Oo. Mm. Okay.
At uh, siyempre yung guidance, kailangan po nating ilabas yan. At uh, bago ilabas yan, may mga kaukulang staff work, Manong Ted.
Opo, opo. Okay, opo. Sige, so uh, Sir, Sir Ray, uh, ano ho ang ano nito? Uh, anong konteksto nito kung one point four million na benepisyo po sa PhilHealth? Paano po, meron ba kayong ideya na kung ikaw eh, pasyente, kung meron kang breast cancer, paano po ang pag-avail nito? Uh, ito ba ay sa mag, sa simula ng treatment hanggang matapos yung chemotherapy mo? Paano po ito?
Ay, opo, no, nabanggit niyo na ay uh, comprehensive ang ating coverage pagdating sa breast cancer.
Mm.
Hindi lamang po yan, pati meron din tayong ibang uh, packages, no, for prostate cancer, cervical cancer.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
So, ang approach naman po natin dyan ay uh, comprehensive, Manong Ted.
At uh, sa diagnostics pa lang, sa pagsisimula pa lang, ay aagapay na po yung PhilHealth.
Mm. So, pan mm.
Pero ang emphasis natin ngayon, Manong Ted, hindi lamang dun sa curative na eh.
Mm, mm.
Ah, kamakailan, ito na nga, ay preventive, no?
Mm. Mm.
So, ibig sabihin, maaaring magpa-mammogram o mag, mag, magpa-ultrasound yung mga kababaihan uh, earlier, no?
Mm. Mm, mm. Mm.
Kapag ka meron silang mga, yung walang symptoms, pero pwedeng may mga risk factors sila. So early on, pwede silang mag-avail po nito and therefore, maiiwasan yung pag-progress, no?
Opo, opo. Okay.
Nung
Sige po. So sige po, ah, ito lang po bilang specific example po, ano, Sir Ray, no. So nagsisimula ang lahat ng ito, 'di ba, doon sa mammogram, 'di ba? And then yung pong ah, s- yung ultrasound, no?
mm-hmm.
Sasabihin ka ng doktor. So doon sagot na ito ng PhilHealth yung babayaran diyan. Tama? Ano po? Tama ano po?
Well, tama po, Manong Ted, no?
Yeah, and, and then and then and then afterwards, uh, yeah.
Bagamat siyempre, lalabas pa natin yung guideline.
Opo, and then afterwards biopsy, right? Opo, ito ho yun. So hanggang sa kung talaga pong yung pasyente eh meron na nga pong ka- ganitong uri ng karamdaman, so lahat ng proseso, chemotherapy pagdadaanan niya, lahat po pati yung sisingilin ng doktor sa iyo, lahat sa- sakop na nung one point four million hanggang yung one point four million hindi na po pe- pwedeng masag, ma- ano yun, madagdagan pa yun kung sakasakali.
Well, uh, napakalaking aumento na niyan, no, Manong Ted? Eh, existing one hundred thousand.
Oo. Mm. Opo.
So, naging one point four million.
Opo.
Manong Ted, uh, dugtungan ko na lang yung prosesong uh, nilatag ninyo.
Mm. Mm.
Hanggang surveillance po eh, ay covered po ng PhilHealth.
Mhm.
Meron tayong mga serbisyo na ang intindihin, ang intindihan natin with the provider, dapat ginagawa pa nila yan.
Okey. Opo. Mm.
So hanggang surveillance, ibig sabihin, hanggang sa pagmomonitor ng kanila pong kalagayan, ay meron tayong agapan sa pasyente.
Mm. Mm. Mm, mm. Okey, sige. So, ah, yung pa parang la maglalabas pa ho kayo dito ng issuance na kaklaruhin ang lahat ng ito, ano po?
Tama po, Manong Ted. Uh, in the form of a circular, no?
Hmm.
At ang target po natin dyan, itong uh, uh, Marso po ay mailalabas natin yan.
Okey. Hmm. Mhm.
At uh, para po sa uh, kaalaman ng uh, lahat po ng mga kababayan natin.
Opo. Pag ho private hospital, yung ospital ng pasyente, ah, o- ano rin po yan? Ah, pe- pwede po maano, makuha yung ganong benepisyo ng pasyente, ng, me- ng miyembro ng PhilHealth?
Ay, opo, Manong Ted, no? Uh, nag, nag, uh, tayo po ay nakikipagkontrata uh, to both uh, public and uh, private uh, higher level facilities, yung may kakayanan na manggamot, no, ng breast cancer.
Mm. Mm. Mm.
So marami no, no, sa nakalatag yan sa buong bansa po.
Mm.
At uh, may both public and private ay ina-accredit po natin.
Mm. So, only sa accredited hospitals?
Tama po. Ah, ang tawag natin dyan, Manong Ted, pagdating sa mga cancer packages ay contracted.
Mm.
Kasi yung ac- accreditation, yun yung uh, unang step, ano?
Mm.
Ah, at uh, itong Z-Benefit Package, special package ito, hindi lahat ay maaaring ikontrata po dito kasi special treatment po ito.
Opo, opo. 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 Opo, opo. Sa sa mga prostate patient po naman, ah, sa kalalakihan, ah, ah, ano, me- meron na ho ba kayong pakete rin para dito?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ang kasalukuyan nating pakete dyan, Manong Ted, ay one hundred thousand din kung hindi ako nagkakamali. At uh, ngayong taon ay nakatakda din po nating i-enhance yan kasama nung uh, isa pa, uh, cervical cancer package.
Mm. Mhm. Okay. Pero dito ho sa ganitong mga pakete, yun ho bang, for example po sa prostate, kasi mahal ang maintenance nito eh. Yung para doon sa prostate enlargement ng mga gamot, ah, hindi pa sakop ng PhilHealth yun?
Well, um, hindi pa ho, hindi ako masyadong particular, Manong Ted, ano, kasi I understand itong ating kasalukuyang package ay uh, uh, treatment na po ito.
Hmm. Okay, sige. Opo. Mm. Opo.
Ano.
Ah, okay.
So, uh, yan ay uh, isa-subject din po ng ating PhilHealth Board sa pagtaas.
Mm-mm. Mm.
So, sa karanasan natin sa breast cancer, one thousand three hundred percent increase.
Mm-mm. Opo. Opo. Opo.
Makakaasa tayo na mas magiging komprehensibo yung ating pong uh, coverage, Manong Ted.
Opo. Okay, sige. Sige po. Salamat po na marami at kami po'y uh, ano, ma- lagi po mga istorbo sa inyo ha, para lang ho maintindihan po ng ating mga kababayan itong mga programang ito at uh, makaano ho kami, makakuha ng benepisyo dahil sa dami ho ng mga merong pong gantong uri nga ng sakit sa kababaihan at kalalakihan at maging mga nakatatanda. Salamat po, Sir Ray.
Mm-hmm.
Salamat po na marami.
Salamat po, Manong Ted. Salamat, Ma'am D J, no, sa pagkakataong bigay niyo po sa PhilHealth.
Apo, thank you po muli. Si Ginoong Rey Baleña, ang uh, kasalukuyan pong pinuno ng Corporate Affairs ng Philippine Health Insurance Corporation.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.